Ramen plus lechon plus steak plus marami pang ibang mga putahe. Kung iba't iba ang panlasa ng inyong pamilya o barkada, dito sa isang kainan sa Balanga City ang dapat niyong puntahan dahil siguradong hindi kayo magsisisi sa dami ng mga pagpipilian sa kanilang menu. At ngayon, susubukan po natin ang kanilang mga bestsellers. Kaya tara, samahan niyo na ako sa ating pagbisita sa Aramen Bowl. Fusion of different cuisine naman ang bibida sa ating Tiki One Time! At kasama po natin ngayon si Miss Silay Austria ng Aramen Bowl. Hello po, Miss Silay!
Hello, good morning po.
Maraming salamat po sa pagtanggap sa amin.
Thank you very much din po.
Oo, at ang dami nilang prepare. Like I said, fusion po ito ng different cuisines. Pero syempre, before we do the Tikiman time, gusto ko lang malaman kasi yung name po ninyo kakaiba, Aramen. Meron po bang pinanggalingan yan?
Yes, ma'am. Actually, ang Aramen, yung Aram is pangalan ng anak ko. And then the initial of our names, like my husband, Anthony, Resila, Alexer, and Marco.
Ayun. So hindi lang siya fusion pala ng cuisine. Fusion din ng pangalan ng buong family. Aramen Bowl. Oh, medyo Japanese-inspired po, no? Paano nyo po naisipan na ito yung business na gawin? How did it start?
Ang plan ko kasi before is yung silog-silog. And then my cousin encouraged me to do the ramen. And nagkataon, pangalan ng anak ko, sabi ko, bakit hindi ko sundan yung Aram and then men, Aram, ramen. <laughs> Parang gano'n.
Parang meant to be po, no? <laughs> Bagay sa pangalan ng anak nyo, parang pag dineretso mo, pwedeng Aramen siya.
<laughs> Yes po.
But eventually, like I said earlier, parang naging fusion po siya ng different cuisines. Kasi I can see merong para Filipino, tapos meron parang American din. Paano po nyo naisipan na ihalo-halo?
Since nandito tayo sa baryo, so naisip ko na dagdagan siya.
Okay. Sige. Eto na guys, tikman na natin habang kumakain tayo, habang kukwentuhan kami. Tikman na po natin yung kanilang mga different specialties dito. So unahin na natin, syempre yung talagang ano, nagki-carry ng pangalan nila, which is the ramen.
Yeah. Yes. Yes.
Okay. Anong klaseng ramen to, ma'am?
Pork tonkatsu po.
Balanse yung lasa niya for me. The taste is actually perfect, lalo na dun sa mga mahilig sa ramen. Tikman natin yung mismong noodles. Tamang-tama lang, nandun pa rin yung bite, nandun pa rin yung mismong chew ng noodles. Really good bowl of ramen. Bagay sa pangalan na <laughs> Aramen.
Yes.
Masarap yung kanilang ramen dito. Pumunta na po tayo doon sa mga maki. Ang dami klaseng maki yung nandito. Ano itong mga making to?
California.
California maki.
Itong bacon. And then ito nori. And then ito yung Hawaiian. California.
Siyempre, oo, yung ating one of the classics when it comes to maki, yung kanilang California maki. Guys, so ang laki ng bawat bite nila. Well, it's a really good maki. Cucumber, the mango itself, very fresh. Tapos yung pagka-sticky ng rice, tamang-tama din. Galante siya dun sa Japanese mayo. Eh, ang sarap nun kapag marami sa maki. Ang sarap, guys. Really good. But if you're not a fan of California maki, they have different kinds of maki here na pwede nyo tikman. Ano yung next yung marirecommend?
Yung ating pong Cebu lechon.
Eto na, yung Cebu lechon. Hindi mabubuo ang lechon experience without the skin. Napaka-importante nito sa lechon, guys. So, magkaroon tayo ng skin test. <laughs> Pero gets nyo naman yun, di ba? Kung gaano ka-crispy yung skin ng lechon. Subukan natin. Very crispy pa rin. At ang lasa ng mismong, yung mismong flavor niya. Very, very flavorful. So, tikman natin yung mismong laman. Ang sarap niya. All you can taste is yung mismong flavor niya. Without the sauce, it can stand on its own. Thumbs up ako sa inyong lechon dito. So, napunta naman tayo sa parang American-inspired naman. So, ano po itong mga to, Miss Eli?
Ito po yung baby back ribs po natin.
Baby back ribs. Quite strong. It's tender, pero may hibla pa rin. Taste is very smoky. Highly recommended as well. Let's try naman ito, T-bone steak. The meat is also good. For me, ang talagang nagdala dito sa inyong steak ay yung inyong gravy. Very good. Ang sulit niya ha, for 200 plus. Approve ako dyan. And last but not the least, sa kanilang American-inspired na pagkain ay ang kanilang chicken wings.
Medyo may tangy, asim flavor, may onting kick dahil nga dun sa kanyang spices. So if you're a fan of buffalo wings, you should try yung kanilang version dito sa Aramen. Clubhouse Sandwich. Ang daming palaman, ang daming sauce, very filling na rin siya. Ang sarap ng mismong sauce niya ha, panalo din. I highly recommend this one. Very affordable yung inyong mga pagkain, but at the same time, ang sarap niya and alam ko na talagang hindi siya yung basta makaserve lang. Alam kong pinaghirapan ninyo and you make sure na talaga ma-enjoy ng mga customers ninyo. So please go ahead, Miss Silay, invite all our viewers to come and visit and try your food dito sa Aramen.
Kami po ay located dito sa Cupang proper. Tapat lang po kami ng church ng Santo Cristo and we are open at 10 a.m. to 10 p.m.
So kung hindi kayo magkasundo-sundo na inyong barkada, na inyong pamilya, kung anong kakainin ninyo, don't worry kasi sa different dishes, sa different cuisines na matatagpuan dito sa Ramen, siguradong magkakasundo kayo at mag-e-enjoy kayo at the same time. Thank you, thank you so much, Miss Silay.
Thank you po, Ma'am Monica. Thank you, thank you po.
Salamat po.
<laughs> Thank you po, Ma'am Monica.
Kung akala ninyo ay ramen lamang ang dapat tikman dito sa Aramen, nagkakamali kayo dahil dapat nyo rin subukan ang iba pa nilang mga pagkain. Pero bukod sa lasa, hindi rin kayo magsisisi sa kanilang presyo dahil talaga namang abot kaya ang kanilang mga putahe. Kaya't hindi nakapagtataka na patok na patok sila sa mga estudyante. Marami pa po tayong i-explore na mga kainan, kaya huwag po kayong magsasawang tumutok at magkita-kits po tayo ulit dito sa Bataan. Bye!